Sa iba mukhang nakakatawa, no? Pero pag inisip niyo mabuti, itong pagpapakalat ng fake content ng isang mataas na opisyal ng gobyerno, nakakaalarma po ito. Unang-una, policymaker ang pinag-uusapan natin dito, isang senador. Trabaho niya gumawa ng batas. Kung siya mismo hindi naintindihan kung paano tumatakbo ang teknolohiya na ito, paano siya makakatulong sa paghubog ng matinong legislation para ma-address yung problema na ito. O, tingnan natin yung kanya naging response. Binabasa natin itong balita ng Philstar.com, no? Kasi maganda yung pagkakakompile nila rito sa mga reactions and basically the stories that they wrote about the issue. Ang sinabi kasi dito ni Bato, nung una siya nag-post, nung una niyang pinost itong fake content na ito, sabi niya, "Mabuti pa ang mga bata nakakaintindi sa mga pangyayari. Makinig kayo, mga yellow at mga komunista." So obviously, base dito sa kanyang post, naniniwala siya rin sa content at naniniwala siya na talaga mga bata yung nagsasalita doon sa video na iyon. At lumalabas, hindi po sila totoong tao. Siguro, FYI na lang po sa kina Senator Bato at sa mga katulad niya na madaling mauto ng mga ganitong content. Hindi po porki akma-akma yung content, yung mensahe o yung sinasabi. That's another form of thesaurus, no? Parang sinapian na ako ni Senator Chiz Escudero, no? Mensahe at sinasabi. <sighs> Nasaan na ba ako? Kung yung mensahe at sinasabi ay masyadong akma sa inyong paniniwala, doon kayo una mag-isip. Totoo ba ito? If it's too good to be true, it might not be. Okay. Ang problema, yan, lumabas na. AI generated. Actually, madali po, no? Available na yan sa halos lahat ng mga <laughs> Pilipino. Sa maraming Pilipino na lang. Napakadali pong gawin yan, no? Yung itatype mo lang, ipaprompt mo, itatype mo yung, i-describe mo yung video na gusto mo, tapos i-convert niya ito a video. Okay, madali po siyang gawin. And ang problema, hindi siya ginagamit sa katuwaan lang eh. Like in this case, ginagamit siya for propaganda purposes. Ang daming nanood, no? Million-million yung naabot ng ganyang video na peke. At basically, ang sinusulong niya, yung isa sa mga talking points nitong Duterte camp. No? Na pag inisip nyo, may pag-amin eh. <laughs> 'Di ba? Kasi ganito po yan, no? Pag ang argument mo ay, teka, issue ba confidential funds? Eh bakit yung kay Sara Duterte rin sinisilip nyo? Paano yung confidential funds ng ibang mga tao? Basically, that is whataboutism. Paano naman siya ituturo mo? Pero alam nyo, sa ganong klaseng argument, meron ka ng pag-amin eh, indirectly, na sinasabi mo, without saying it, guilty naman din kami sa confidential funds. Kaso bakit ako lang? Parang ganito yan. May hinuli yung pulis ng jaywalking. Sasabihin nung nahuli, teka, bakit ako lang? Bakit hindi mo hinuhuli yung hindi naka-seatbelt? Bakit hindi mo hinuhuli itong bisikleta na dapat wala sa kalye na ganito, 'di ba? Nagtuturo ka na ng iba. Imbes na patunayan mo, teka, wala akong nagawang kasalanan. Ang gagawin mo, magtuturo ka. Whataboutism po yung ginagamit na argument doon, no? So basically, ang ginagamit din dito eh, <laughs> dinideny mo pero ina-affirm mo yung accusation against you. Okay? Yan po yung isa sa mga defects ng ganyang klaseng argumento. Okay. Nung nasabihan na siguro, na-inform na si Senator Bato na, "Bossing, mukhang peke po yung na-share ninyong content." Eh aba, natural reaction ng tao. Eh, imbis na umamin, pinagtanggol pa. Ito yung kanya naging sagot. Sabi ko, kung AI man yan, may punto ang gumawa. Kung hindi yan AI, may punto ang mga bata na nagsasalita. Diba? Medyo naging vague na siya. Either way, the point is very clear and I agree with that point. I'm agreeing to the message, not to the messenger. AI man yan na video o a written post, still I agree with the message that it conveys. Parang ganito po yan, no? Okay lang na peke, okay lang po na budol, basta meron ka naman nakuhang mensahe na nag-agree ka. Di ba? Yun ang basically argument ni Senator Bato. At hindi po tama yung gano'ng argumento. Kasi dapat silipin mo muna mabuti, establish mo na yung content hindi po siya peke. Tsaka natin pag-usapan yung mensahe. Di ba? So sana po mas maging aware yung ating mga leader, di ba? Lalo mga leader yan, tinitingala natin yan, di ba? Si Senator Bato, tinitingala natin yan dahil isa po siya sa mga pinakamagaling, pinakamatalino, at pinaka-deserving na senador na meron po tayo. Talagang, yun nga, pinaalala pa sa atin itong si Perfecto Dimaculanga na, ayan, no, yung Holy Spirit, di ba? So, lalo pag ginagabayan ng isang senador ng Holy Spirit, eh, dapat hindi rin ganun ka-susceptible sa fake content, no? I don't think the Holy Spirit would lead someone to consume and share fake information. Pero ito, no, kidding aside, sa totoo lang, lahat po tayo vulnerable sa ganitong klaseng content, no? Sorry, medyo <laughs> nagbibiro lang naman ako kanina, no? Inaasar-asar ko lang ng konti si Senator Bato. Pero honestly, sa totoo lang, lahat naman tayo merong iba't ibang levels ng vulnerability sa mga ganitong klaseng content. Kaya this requires a lot of vigilance on the part of individual Filipinos or individual users of digital platforms or the internet, etc., etc. Yung binabanggit kanina ni Nas, yung digital natives, alam to ng mga kabataan, no? Pero dun sa mga hindi na kabataan, pag sinabi po digital natives, ito po yung pinanganak na sanay na rito sa ganitong teknolohiya. Okay?
Yung mga hindi pinanganak dito sa ganitong era ng technology, ang tawag sa inyo, digital immigrants. Ayan. Okay? Now, speaking of fake content, ito po, no, warning po sa inyong mga viewers. May nag-alert po kasi sa akin na meron po palang nagpapadala kasi alam nyo, napakaraming walang hiya sa Facebook, no? Meron po na memeke ng aking identity sa Facebook. Kinokopya yung profile pic natin, pangalan. Pinareport ko na po sa inyo at maraming salamat po at nireport ninyo. Ingat lang po kayo, baka ma-report nyo yung mismong Facebook page natin, no? Ito po yung nakaka-alarma. Meron po kasing ganito, ayan. Yan. Christian Esguerra, Facebook account. Yan, kinuha pati yung aking profile pic, pati yung cover photo, etc., etc. Tapos ito yung ginagawa, no? Nagme-mensahe at sinasabi, send me your phone number, free load TNT Globe Smart, tapos TN 1000 giga happening now, only 50 people to get free load. Ayan. Ingat po kayo sa ganyan, ha? Ingat po. Scam po yan. Okay? Hindi ako manghihingi ng kahit ano sa inyo. Ayan. So, basta nakatanggap kayo ng mga ganyan, ingat po kayo. Okay? Gawain po ito ng mga demonyo. Gawain po ito ng mga walanghiyang tao. Yung mga maiitim ang budhi, maiitim ang mga gilagid. Ayan. Yan po yan. Okay, so ingat po kayo. Napakadaming scammer ngayon eh. Ito, si Ma'am Eden Olonan yung nagbanggit niyan sa akin. Siya nag-alert sa akin. Sabi niya, at nag-friend request pa po. Ayan. 'Di ba? So basically, hindi po ako yan. Ha? Ingat po kayo. Nag-friend request pa. Dahil iba po yung personal Facebook page ko dun sa aking professional Facebook page. Yan. Again, ingat po kayo sa mga ganyang demonyo. Pagkalat po sila.